Sa bawat pagsikat ng araw, isang bagong pag-asa ang bumubukang liwayway. Isang paalala na ang bawat panibagong araw ay isang pagkakataon upang magpatuloy, lumaban, at abutin ang ating mga pangarap. Sa buhay, may mga oras na parang gusto na nating sumuko. Na parang ang layo-layo pa ng ating mga pangarap. Na parang hindi na natin kaya. Maraming pagsubok ang dumarating. Maraming balakid ang humaharang. Minsan, napapagod tayo, nawawalan ng pag-asa. Pero sa mga oras na yon, tandaan natin ang dalawang simpleng salitang ito. Kapit lang. Huwag bibitaw sa pangarap. Huwag mawawalan ng pag-asa. Dahil sa bawat pagsubok na ating nalalampasan, mas lumalakas tayo, mas tumatapang. Kaya't mga kaibigan, kapit lang. Kapit lang sa inyong mga pangarap. Kapit lang sa pag-asa. Dahil balang araw, ang lahat ng inyong pagsisikap ay magbubunga. Comment mo dito kung hanggang saan umabot ang video na ito. Salamat sa lakas na ipinapakita mo sa bawat araw.